Binabaan ng gobyerno ang target sa ekonomiya ngayong taon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Inflation rate, El Nino at tensyon sa South China Sea. Ilan lang yan sa mga inaasahang makaaapekto sa paglago ng ekonomiya ng bansa ngayong taon. Ibinaba ng pamahalaan sa 6 to 7% ang GDP growth target ng bansa ngayong taon mula sa dating 6.5 to 7.5%. Paliwanag ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, kabilang sa mga isinaalang-alang nila ang nararanasang El Nino.
Extreme natural disasters such as El Nino will continue to pose risk to food security and the stability of food prices. Additionally, risk related to inflation, such as potential adjustments in transport fares, wages, and service utility fees higher than expected, could dampen household consumption.
Maging ang pagbagal ng paglago ng global economy at pagtaas ng presyo, partikular ng gasolina sa world market. Kabilang pa sa isinaalang-alang nila ang tensyon sa South China Sea.
Indeed, it does. It is. That's why, as I mentioned, one of those risks that we considered in re-examining the prospects for our economy in the medium term. And despite that, we feel that the growth trajectory should not be affected adversely. We have to adjust to this global geopolitical tensions.
Sa kabila ng mga ito, on track pa rin daw ang bansa sa planong mapunta sa upper middle income economy ang Pilipinas. Bukod dyan, napag-usapan sa cabinet meeting kagabi ang problema sa traffic na isa sa nakaaapekto sa ating ekonomiya. Base sa isang pag-aaral, 3.5 billion ang nawawala sa bansa kada araw dahil sa traffic.
But what the president really wants is a comprehensive, holistic approach to solving the traffic problem. Hindi yung piecemeal approach, no, as has been the case all these years. No?
Bahagi daw sa mga pinatututukan ang pagtatayo ng subway, expressways at mga tulay. Kailangan din daw na isali sa plano ang bike lanes, motorcycle lanes at maging ang lokasyon ng mga ito. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.